Kumusta mga kasaliksik? Ang ating malawak na planeta ay hindi maitatangging naglalaman ng napakaraming mga kakaibang nilalang, kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung may ilan sa mga ito ang magkaroon ng kakaibang itsura na sadyang mahirap paniwalaang posible pala. Kaya mula sa taong lobo sa Amerika hanggang sa tila ba gelatin na humihinga pa, ay ito ang 10 misteryosong nilalang na nakuhanan sa kamera. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, kakaibang halimaw. Sa isang zoo sa syudad ng Amarillo sa Texas ng bansang Amerika ay merong nakuha ng retrato ang isang CCTV na sinasabing nagpapakita raw na totoo ang mga taong lobo. Dulot na ang nilalang na makikita sa larawan na ito ay tila ba isang aso o lobo na nakatayo sa kanyang dalawang paa. Kagaya ng mga tao na kung sakaling ang maging totoo ay talaga namang babago sa pananaw natin patungkol sa mga nilalang na ito na lumalabas lamang sa mga kwento-kwento at ilang pelikula. Mas lalo pang tumibay ang paniniwala ng mga tao na tunay ang larawan dulot na pati ang mga eksperto ay nagsaad ng opinyon na totoo ito. Kung kaya tanging kailangan na lamang alamin kung tunay nga bang taong lobo ang nakuhanan sa larawan o kung iba pa itong halimaw na hindi pa nakikita at natutuklasan. Number 9, bagong nilalang ng karagatan. Ang ating karagatan ay sadyang naglalaman ng mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang nilalang, kung saan ang isa na rito ay ang natuklasan ng mga eksperto sa kailaliman ng karagatang Pasipiko na nagsisilbing lokasyon para mahanap nila ang isang tila ba halaman o bulaklak sa sahig ng dagat na umaabot ang haba sa 2 metro. Ngunit kahit na mukhang halaman pa ang bagay na ito ay tunay raw na isa itong nilalang na kung tawagin ay mga sea pen, kung saan ang makikita sa videong ito ay ang Solumbellula sea pen, isang bagong uri ng nilalang na ngayon pa lamang lubusang naiimbestigahan. Dulot na maliban sa pagiging bihira lamang itong matuklasan, ay nasa 3,000 kilometrong lalim din sila sa karagatan naninirahan. Kung kaya't sadyang limitado pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa bagong nilalang na ito ng ating karagatan. Number 8, nadiskubring alien. Maniniwala ka bang sabihin ko sa iyo na mayroong isang nilalang na nadiskubre sa gilid ng isang kalsada sa syudad ng Sydney sa bansang Australia taong 2022, kung saan marami ang nagsasabi na isa itong alien? Makikita sa video ang isang nilalang na tila ba embryo o kakaibang uri ng isda na sinasabing inanod daw sa gitna ng kalsada dahil sa bagyong tumama sa lugar, kung saan kahit na lubusang sumikat ang video na ito, nagpapakita ng misteryosong nilalang na pinaghihinalaang isang alien ay hindi pa rin matukoy ng mga tao kahit pa ng mga eksperto kung ano nga ba talaga ito. Kung kaya't hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin ng publiko kung anong uri ng nilalang ang makikita sa video at kung totoo nga bang nagmula pa ito sa labas ng ating planeta.
Number 7, Mutant na nilalang. Huwag na muna tayong lumayo sa syudad ng Sydney sa Australia. Dulot na ang sunod nating nilalang na tatalakayin ay nadiskubre rin sa dalampasigan ng Bondi Beach sa lugar na nagpapakita lamang kung gaano kadaming kakaibang hayop ang maaaring madiskubre dito. Kagaya na lamang ng nadiskubre ng mga turistang bumisita sa Bondi Beach na isang nilalang na para bang nagmutate na pating na sadyang nagpapakita lamang kung gaano naiiba ang itsura nito kumpara sa mga nilalang sa ating karagatan. Matapos ipagbigay alam sa otoridad ng balita patungkol sa inanod na nilalang na ito, ay agad nilang ipinasuri sa mga eksperto ang hayop na mabilis namang tinukoy na isang coffin ray na tunay na naninirahan sa ating planeta kahit na lubusang naiiba ang kanilang itsura na para bang nanggaling pa sa ibang daigdig. Number 6, Maputlang halimaw. Sa dinami-rami ng maaaring makasalubong mo sa gitna ng daanan, ay sigurado akong ang nilalang na nakuhanan ng isang CCTV sa syudad ng Morehead sa Kentucky ng bansang Amerika, ang isa sa pinaka hindi magugustuhing makita sa lahat. Sa kadahilanang ang tila ba maputlang tao na ito na naglalakad ng nakayuko at tila ba isang halimaw na nagmula pa sa mga horror na pelikula ay hindi maitatangging kakatakutan ng kahit na sino sa atin. Pinag-iimbestigahan ng mga eksperto kung ano nga ba talaga ang nilalang na makikita sa video at kung sakaling tunay ngang halimaw ito na kung sakaling maging totoo ay hindi maitatangging magiging dahilan para magsagawa sila ng masinsinang investigasyon sa lugar upang masiguradong hindi nito masasaktan ang mga naninirahan dito. Number 5, Dambuhalang halimaw sa dagat. Sa kailaliman ng isang oil rig, isang uri ng pasilidad sa gitna ng karagatan na naglalayong kumuha ng mineral sa sahig sa ilalim ng tubig, ay merong natuklasan ng mga eksperto na talaga namang gumulat at nagpanganga sa kanila. Dulot na makikitang meron silang nakuha ng isang dambuhalang halimaw na matapos nilang imbestigahan ay napag-alaman nilang isang uri ng dikya na kung tawagin ay Deepstaria enigmatica, kung saan dahil isa ito sa pinakapambihira at madalang na makitang dikya sa lahat, ay talaga namang naintriga ang mga ekspertong ito na suriin at pag-aralan. Ang ganitong uri ng dikya ay sinasabing kayang umabot sa 2 talampakan ng haba, na kahit pa maliit kumpara sa ibang mga nilalang sa ating karagatan, ay sadyang malaki na kung ibabatay natin ito sa iba pang mga dikya na naninirahan din sa ating planeta. Number 4, pating na may luwang mata. Alam mo ba na mayroong isang pating na natuklasan sa bansang Australia na mayroon daw kakaibang itsura na siguradong magpapatayo ng balahibo sa sino mang makakakita sa kanila? Ito ay dahil sa kung makikita mo ang pating na ito ay agad mong mapapansin ang pagkakaroon niya ng nakaluwang mata, na ayon sa mga eksperto ay nagpapakita raw na naninirahan ito sa malalim na parte ng ating karagatan.
kung saan nila kinikailangan ng malaking mata upang masiguradong makakasagap sila ng maraming liwanag na sadyang bihira lamang magkaroon sa ilalim ng karagatan. Maliban sa luwang mata, ay mapapansin rin daw ang bunganga ng hayop na tila ba isang nakausling nguso na napupuno ng maliliit ngunit matatalim na mga ngipin na naging dahilan para matukoy ng mga eksperto na ang pating ay isang cookie cutter shark na mayroon daw bunganga na nakadisenyo upang gumawa ng butas sa katawan ng mga isdang kanilang nagiging biktima na sadyang nakapangingilabot pa rin isipin na kayang gawin ng hayop nito. Nagpapatunay lamang kung gaano sila naiiba kumpara sa ibang nilalang. Number 3. Misteryosong halimaw. Sa syudad ng Texas, sa estado ng Texas, sa bansang Amerika ay mayroong nadiskubre ang mga taong nilalang na matapos anurin sa dalampasigan ay talaga namang nagbigay ng takot sa lahat ng nakakita dito. Sa dahilan ng kung makikita mo ang hayop, ay agad mo itong mapagkakamalang isang mutant na tila ba pinaghalong dolphin at pating na walang mata at mayroong mahaba at payat na pangangatawan na talaga namang nagbibigay sa hayop ng kakaiba at nakapangingilabot nitong itsura. Ayon sa mga ekspertong sumuri sa nilalang ay kaysa maging isang mutant na hayop ay isa lamang daw itong kakaibang uri ng igat na hindi nila matukoy kung ano, dulot na sadyang natuyot na ang itsura nito na naging dahilan para mahirap nang tukuyin pa kung ano ang kanyang itsura noong ito ay nabubuhay pa. Kung kaya't maliban na lamang daw kung ipapadala ito sa laboratory ay sadyang mananatiling misteryo pa rin kung anong hayop nga ba ang mayroong ganitong sadyang nakakapanindig balahibong itsura. Number 2, mabalahibong ahas. Alam mo ba na mayroong isang ahas na natuklasan ng mga residente ng bansang Thailand na talaga namang gumulat sa lahat ng tao, kahit pa sa mga eksperto, matapos makita ang hayop na ito? Ito ay dahil sa kung titignan mong maigi ang nilalang na kanilang nahuli ay agad mong mapapansin na sadyang naiiba ito kumpara sa ordinaryong mga ahas. Dulot na kung ang iba ay nababalot ng kaliskis, ay nababalot naman ng tila babalahibo ang hayop na ito, na parehong nagbibigay sa kanya ng kakaiba ngunit malambot at hindi nakakatakot na itsura. Sa kasamang palad ay hindi raw tunay na mabalahibo ang ahas na kanilang natuklasan dulot na isa lamang itong puff-face water snake na dahil sa kadalasang naninirahan sa mga ilog at lawa ay nabalot na ang kanyang katawan ng mga lumot na nagbibigay sa kanya ng tila ba mabalahibong itsura na hindi maitatangging sobrang nagpadismaya sa publiko matapos mabigyang linaw.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nakuhanan daw sa paanan ng estatwa ng Liberty, kung saan nang may madiskubre raw ang mga pulisya na tila ba naipit sa ilalim ng estatwa ay agad nila itong sinubok na tulungan. Ngunit labis na lamang ang kanilang gulat nang madiskubre na kaysa tao ay tila ba isang taong lobo ito na bago pa man mawala ang kanilang gulat ay agad na raw tumakbo at nakawala. Kung kaya't hindi na nila masiguro pa kung ang kanilang natuklasan ba ay isang tunay na taong lobo o isang mabalahibong nilalang na hindi pa nadidiskubre ng kahit na sinong eksperto. Number 1. Buhay na gelatin. Sigurado akong pamilyar na ang lahat sa atin sa mga gelatin na sikat sa kanilang pagkakaroon ng malambot na pangangatawan, kung kaya't sigurado akong kung makikita mo ang nilalang na ito na inanod sa dalampasigan ng Texas, ay agad mong mapapansin ang pagkakapareho nila sa mga gelatin. Ngunit kumpara sa pagkain, ay mainam na hindi mo konsumahin ang nilalang na ito dulot na meron silang lason na ginagamit nilang proteksyon mula sa ibang mga nagtatangka na humuli sa kanila. Ang tila ba humihinga at nabubuhay na gelatin daw na ito ay ang tinatawag na mga anaspidya o kuneho ng karagatan, kung saan ang parehas daw na pagiging malambot ng kanilang pangangatawan ng tanging pagkakapareho ng dalawang nilalang. Kung kaya't sadyang mahirap pa din intindihin kung bakit ganito na lamang ang ginawang bansag sa kanila ng mga tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming makakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang maaari nating matuklasan sa ating malawak na planetang ginagalawan. At dahil sa sadyang kakaunti pa lamang ang porsyento ng ating daigdig ang ating natutuklasan ay hindi maitatangging marami pa tayong mga kakaiba at talaga namang mahirap paniwala ang mga nilalang na maaaring madiskubre at posibleng pag-aralan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.